Sa mga alaala ng nakaraan, nagkukubli ang puwersa ng kadiliman.
Tuwing dumadaan po kami dito, parang merong sumusunod po.
Dala nila'y hilakbot sa mundo ng mga tao.
Pagtingin po niya, may nakasilip ibang tao na wala naman po doon.
Walang habas ang kanilang paggambala.
Medyo aggressive. Madami po masyado sa taas. May, ayan. May humawak.
Oo nga, ano.
Pulang-pula yung mata niya.
Hatid ni Kabayan Noli de Castro ang bagong koleksyon ng mga kwentong katatakutan sa Kababalaghan, Pagkagat ng Dilim. Ngayong October twenty-six na.
Magandang gabi, bayan.